Hello everyone! Good day! Hello mga ka-LG! For today's video, ayan, ipapakita ko sa inyo ang aking mga banda at ang ano natin ngayon ay bakit kaya gustong gusto ng mga insekto ang ibang mga bulaklak ng aking mga orchids. Yung iba naman ay hindi nila kinakain. Ayun, at ngayon nga bago tayo magsimula, welcome muna sa aking channel sa Leanlyn's Garden. Ako po si Len, ang inyong Mama Plantita. Ito na nga yung ipapakita ko sa inyo ngayon. Kung nakikita nyo mga ka-LG, ito ay wala siyang kabawas-bawas or buong buo yung kanilang mga flower at ang lalaki, ganon din yung aking mokara. Ayan, wala siyang kinainan or ano, hindi sila kinakain. Pero ito ang kakaiba naman dito sa aking mga banda na to. Itong aking mokara yellow na naman na every may flower siya, talagang hindi kinakain talaga siya mga ka-LG. Ayan siya, at ayan nga oh, ayan, pinagpipiestahan. Yan. Diba mga ka-LG, pinagpipiestahan siya ng mga insekto na kulay dilaw. Ayan oh. Ayan yung aking mokara. Iwan ko ba kung ano ang meron sa mokara na ito at bakit gustong gusto ng mga insekto itong flower niya. At ito nga, may kumakain. Ayan oh, atin ang hulihin. Ay, lumipad. Ayan, nahuli ko pa rin. Lumipad siya. Yan oh. Ay, lilipad pa rin. Nako, pasaway ito. Ayan, durog na. Ayan yung mga kumakain ng aking mokara. Ito ay ka-open pa lang, mga bago pa lang. Pero ayan oh, ang dami niyang kinainan na. Tingnan nyo. Halos lahat ng nag-open niyang flower ay mayroong kinainan. Ito, ka-open lang kanina. Tapos ito, ayan oh, ang dami ng kinainan. Iwan ko ba kung anong mayroon sa flower niya at bakit gustong-gusto ng mga insekto. Talagang hindi nasisiro, kaya bawat umaga chinicheck ko, pero nandyan pa rin. Ayan oh, ang dami ng kinainan at may man natitira pa siyang pa bloom na tree na ano na buds. Pero ayan, ang ano na, ang iba naman ay hindi na ito tatagal kasi ayan oh, may marami ng kinainan. Ito ang inaano ko sa ano na to, pag wala akong insecticide, hindi tatagal yung kanyang flower kasi ay nasisira na agad, nalalanta na kasi kumbaga ay na ano na, natadtad na yung kanyang mga petals, kaya ay nalalanta na agad itong mga bulaklak niya. Lalo ito oh, ka-open pa lang pero ayan, tadtad na siya ng kain. Dito yan sa dulo. Ayan, ito yung mga unang-unang nag-open. Siguro nagagandahan ang mga insekto na ito dito sa kulay at sa ano ng ano, kasi ayan, ang ganda nga naman, may mga dot-dot. At parang mabango kasi siya, kaya siguro kinakain siya. Kasi ito, kung anuhin ko ito, hindi naman siya kinakain. Walang kumakain sa kanila, kaya ayan, buong buo. Magandang maganda itong aking kulay. Ano, kulay pink na mokara na may dot-dot din. Ayan oh. Ayan, may dot-dot din siya. Pero ito plain lang, kulay peach naman siya. Plain lang siya. Pero ayan, itong yellow ay may dot-dot at saka itong kulay pink din, may dot-dot siya.
At ayan nga, may nakita din akong hindi ko pa na ano na, insekto pala yan oh. Nasa ano pa, oh, nagatago. Yan oh. Yan. Saan na? Saan na ba gayon? Ayun, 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 lumipad na hindi ko nahuli. Talagang binabalik-balikan yung flower niya, mga ka-LG. At may mga ano din ako, may mga orchids din na gustong-gusto din ng mga insekto yung mga flower. Kasi ay, iwan matamis siguro. Pero ito namang iba, ayan, yung mga native ko na orchids. Si butterfly, iba yung kanyang ano, parang butterfly siya, iba yung kanyang pagkaano ng kanyang petals, ayan oh. Maliliit lang siya. Parang nakatiklop kasi sa likod yung kanyang mga petals. Maliit lang yung kanyang mga bulaklak. Pero maganda siya pag madami. Ano lang siya, maliit na variety. Ganon din itong aking mga iba pang mga kikis nung pinakita ko nung gabi na may mga spike na. Ayan na sila. Lumitaw na yung isang spike at itong isa din super haba na. Ayan oh. Ayan, simula doon sa kanyang puno, mahaba na siya. Ayan yung mga spike nila at may mga palitaw pa. Mga tumutubo pa lang yung iba na mga spike. Ito yung mga kikis na mga pinutol ko na banda. Maliliit pa sila pero may mga spike na. Tara, puntahan natin yung iba na mga kinakain nga din. Mga favorite na mga insekto na mga orchids. Mga kauupin lang. Yan. Dito tayo, mga favorite naman ng mga insekto. Ayan si Papa El, nagchichik din. Yun pa oh, malalaglag na. Yung ano, malaglag yan sa ano yan, maano. Masira yung mga orchids yan pag nalaglag. Maano na kaya yan, yung puno ng dahon na naman ng niyog, malalaglag pati bunga. Naku, delikado na naman yung mga orchids ko dyan. At ito nga dito tayo mga ka-LG, ito may flower din itong, ano, may mga spike din, di ba mahaba na siya. Hindi ko pa natatanggal itong mga old ano nila. Pinagfloweran, tatanggalin ko nga. Ito yung dark, pinaka-dark yung pinakita ko sa nung gabi. Ayan. Iba siya sa umaga, ayan, dark siya, ano, dark siya. Pero mas dark pa yan pa sa personal. Ayan, madami siyang ano, tulad nito, oh, isa lang ang natira. Yan, isa lang ang natira. Kahit mga spike pa lang, favorite na ng ano, favorite na ng mga insekto kasi kahit spike pa lang kinakain na parang matamis. Yung iba naman hindi. Ito naman hindi, mahaba ang ano na. Ito hindi naman kinakain. Sana nga huwag kainin naman para mas maganda. Ito din. Hindi din ito dito sila kinakain. Ito oh, ayan. Yan ang dami. Nag-open na siya. Nung pinakita ko siya nung gabi ako nag-video, ay wala pa siyang ano naka-open, pero ngayon may naka-open na siya. Yan oh. Yan, mahaba din yung kanyang spike at mukhang hindi din na ano pa dito ng mga insekto. Sana nga hindi maano para ang ganda nila kapag hindi sila nasira o na kagat ng mga insekto or mga kinainan. Tulad nito yung iba din, ayan oh. Inaanuhan na din ng mga insekto, ayan.
Full bloom na ito. Yung pinakita ko ito siya nung gabi, hindi pa full bloom. Pero ayan oh, inuunti-unti na ng mga insekto din yung kanyang mga flower. Tapos ito dito, ganun din. Yan oh, may mga spike. May mga spike sila dito. Yan, ang haba ng mga spike. Yan. Yan oh, pag hindi sila ano ng mga insekto sana, ang hahaba kasi oh. Hindi pa niya naaabot yung kanyang pinakang dulo. Marami pa siyang ilalabas na mga buds. Kaya pag hindi siya naputol, hahaba pa siya. Ay, ang haba na oh, ito na oh, ito. Mahaba na talaga. Ayan, ito yung ano, nag-open na niyang flower. Ayan. Parang kulot. Ni mga, ano lang ito siya, mga mabango din ang variety ng orchids na to, mabango. Tapos dito din ito. Ito yung mga favorite din kainin ng mga insekto. Itong, ayan oh, yung aking kulay dilaw. Ayan. Yan, mga favorite din sila. Bakit parang puro dilaw ang ano, kinakain ngayon ng mga insekto? Sabagay, ito din may kinainan din kasi, ayan oh. Yan, mga kinain din. Pero yung iba, wala naman oh, ayan oh. Mga native sila na masisipag mag-flower. Yung iba namang mga ano ay wala naman, hindi naman na kinakain. Pero itong ano ko talaga, tulad nito isang white ko, na medium petals, ayan, tadtad, wala na. O, diba? Wala na, ubos ng insekto. Ganon din ito. Yung isa ko pang yellow, ayan. May mga kinainan din, oh. Yan, mga tadtad na din ng insekto yung mga flower niya. Talagang binubutas-butasan. Ayan, oh. Yan, may mga butas. Lalo na ito, kauupin pa lang. Itong pinakita ko ito nung video ko, nung ang ganda ng mga orchid ko sa gabi. Yung last video ko, nung Saturday ba yon? Ay ito, hindi pa ito siya bloom, full bloom. Ito pa lang yung nag-open niya, isa pa lang pa, open pa lang. Yung hindi pa nga masyadong kita yung kanyang flower. Ito yung aking Liberty White na hindi naman maano, ewan ko kung ano talaga kasi yung kanyang ano oh, ang liit lang yung kanyang kulay yellow green sa gilid. Ayan oh, pero itong ano, itong pa-open pa lang, malaki, malaki pa. Ayan oh, malaki pa. Hindi ko alam kung ito talaga si Liberty White. Sabi ng seller na nag-ano nito yung Liberty White nga, pero hindi ko sure kung talagang yun. Pero big petal siya. Pero ayan, favorite din siya kainin ng mga insekto. Ayan, kasi oh, tadtad na din. Talagang <laughs> nilagyan ng mga style yung ano, mga flower nila. Ayan, punta naman tayo sa iba. At ito din, mga spike pa lang siya. Pero ayan oh, kung nakikita nyo, may insekto sa dulo. Ayan, kinakain yung pinakadulo niya. Kaya hindi na yan nahahaba. Ayan oh, yan. Yung insekto na yan. Ayan, yan. Diba? Kumakaway-kaway pa yung kanyang sungay. Ayan, na maliliit. Tapos ayan, may pasulpot pa sana oh. Sana hindi maano. Anuhin natin itong insekto, hulihin.
Ayan oh. Ito na mga ka-LG. Nahuli ko na siya. Ayan, itong aking mga kumakain. Yan. Kaya kahit mga spike pa lang, pag gusto nila, kinakain nila. Pero may mga spike din silang hindi kinakain. Ewan ko kung anong meron sa mga orchids na favorite nila. O talaga, hindi lang nila chichimpuhan yung mga orchids na mga may mga bulaklak. Dahil nawiwili doon sila sa isa. Ito yung dito din, medyo hinaharurot. Medyo ano na din, ayan. Sinisimulan na din na ngat-ngatin ng mga insekto. Pero ayan, ang ganda naman kasi niya pag ano, ayan, pag maraming bulaklak si white. Ito yung mga native lang na mga ano, mga orchids kulay white. Masipag magbulaklak. Itong kulay white ko na to. Ayan oh. Pero pumapangit sila pag natsimpuhan ng mga insekto. Ito din dito, may mga pasulpot din na spike, pero sana ay mag ano kasi ayan oh, ang laki at ang haba sana niya, sana hindi mapagtripan din dahil mukhang sinimulan na nga itong kainin pero hindi na ano niya. Kaya ayan, humaba pa. Ayan, itong iba nagkalanta na agad. Ayan oh. Kasi ay pinag ngangat-ngat nga nila. Itong aking ano isa dito na ano, ubos na talaga yung kulay miniyaya ko, ayan, ubos na talaga yung mga flower niya, wala din. Itong may iba may mga spike pero ubos na. Tapos ito may spike, sana hindi maano naman. At ito may kasunod na naman na spike, yung malaki ang bulaklak dito. At ayan, ganun din dito. Ito mukhang hindi pa napapagtripan, pero ito ang sad. Itong pasulpot na spike. Kaya pala napansin kong tumatamlay siya at parang ano, yun pala kinain na sa ilalim. Ayan oh, wala na. Ayan oh, kinain na. Hindi na tutuloy ang spike na ito kasi ayan, putol na. Ayun, ay, nalaglag na nga ayan. Wala na, sayang. Ang laki pa naman na spike. Ayan, mga ka-LG. Ang dami sanang spike ng aking mga orchids. Pero ewan kung bakit favorite sila ngayon ng mga insekto talaga. May mga orchids na hindi rin nila kinakain, mayroon ding kinakain. Kaya ayan, pinapakita ko sa inyo yung mga gusto nilang mga orchids at hindi nila gusto. Kaya itong aking Liberty White din na ganun din. Ayan, kunti lang yung ano din niya. Yung pinakang kulay yellow green niya. At ito, ang ganda niya kasi hindi kinakain siya. Walang bawas. Kaya ayan, ang linis niya tingnan. Kaya yun ang gusto ko sana, yung malinis tingnan. Kaya pag ano, pag nakaano na ako, bibili ulit ako ng mga insecticide para spray ko sa kanila para hindi kainin. Ay, sinisimulan na din pala ito mga ka-LG. Ayan oh, may kinainan na. Yan, at mukhang mayroon sa ilalim. Ayan, mayroon sa ito. Nahuli ko. Nahuli ko, mayroon sa ilalim na insekto. Ayan, ang aking Liberty White. Ito yung binutasan, yung wanang ano naman, kuliglig. Ayan oh. Yan, at di ko alam kung madadamage ba ito or tutuloy ang kikis na ito. Ang haba na sana niya, pero ayan oh. Kinain talaga. May, tingnan nyo, parang may kuweba na siya. Nagiging itim na din yung kanyang ano. Sana ay ano, Gumanda pa. Nako. Sayang kasi. At parang ito may ano oh. May mga insekto din na maliliit. At sana dito ay hindi din maano kaya dahil ito oh. Yan, mukhang inaakyat na naman ng anay. Ito ang ano ko dito, ang pag inakyat ng anay. Talagang maano na naman ang bunot nila. Parang sinisimula na. Pagkahoy talaga ay ayon. Talagang hindi ako maano dito. Ito may mga spike na din dito. Ito yung mga nilipat ko. Yan, maliliit pa sila pero may mga spike na, mga dwarf. Mga dwarf kasi sila. Kaya yan, itong aking mga orchids dito ngayon. Ayan, may mga nagsisibol. Yan. Yung akala ko'y mamamatay na, pero ayan, may sumibol at saka ayan, may mga spike. Ayan, oh. Ayan, share ko, ito ang share ko sa inyo lang mga ka-LG. Itong mga bagong tanim at saka yung mga favorite na kainin ng mga insekto na mga flower. Kahit ano pa lang sila, 1 week pa lang na bagong open at mga bagong open pa lang, ay ano talaga na, pinagtitripan na nila kaya hindi tumatagal yung mga bulaklak nila, hindi umaabot ng month. Pero yung wala pa sila, yung dati, yung walang mga insekto, yung may alaga ko sila sa spray, yon, umaabot ng 2 or mahigit pa na buwan. Ayan yung aking share ngayon sa inyo mga ka-LG. Thank you sa pagsama sa akin. Sana panoorin nyo hanggang sa matapos at sana patuloy nyo pang suportahan ang aking munting channel. At sana huwag kayong magsawang manood ng aking mga video. At sana may na-share ako sa inyo ngayong araw. Thank you. Hanggang sa muli. Bye-bye and God bless.